Ayan, ito po yung bahay ko dati. Dati po, dito po ako nakatira.
Kaluluwas lang daw noon ni Diwata ng Maynila mula Samar nung naging laman siya ng balita.
Ito po yung bakas, yung piklat, yung sumira na maganda kong mukha. Ito mayroon pang natitira. At yung sa aking kamay meron dito. Hindi na masyadong kita.
Ang mga nakabardagulan niya, napakawalan na raw ng mga otoridad.
Nagkapatawaran na kami.
Dating sumasideline si Diwata sa pagko-construction hanggang nagtinda rin siya ng kape, sigarilyo at candy.
Hanggang sa may naipon na ako, bumili ako ng kaldero, bumili ako ng kalan, tapos nag-start na kami magpares. Maganda po ako sa afternoon. Good afternoon din ay. Libreng kiss lang po ako. Kaya ko ibigay sa ngayon na libreng kiss.
Ang dati madalas uminit ang ulo sa mga pasaway, ngayon naiinitan na lang sa dambuhalang kalderong kaharap niya araw-araw.
Package ko na, only rice ka na, may free soft drinks ka pa, only sabaw ka pa, for only 100 pesos. Siguro yun ang nagustuhan ng mga tao kasi sulit talaga. Saktuhan lang yung kinikita. <laughs>
At wag ka, ang dating nakatira sa tulay. Meron na ngayong disenteng tirahan.
Simple lang pang bahay.